Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito, tayo ay patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ngayon ay mapapaalalahanan tayo patungkol sa spiritual attainments. Ano ba ang pakuhulugan ni Apostol Pablo dito sa sinasabi niyang spiritual attainments? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong banal na salita sa marami pong kapamaraanan. Kami po ay humihingi ng karunungan at pagpapalang espiritual. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng uh, Kolosa, in the in Paul's uh, letter to the uh, Colossian uh, believers. Mag-aaralan natin ang Kabanata isa, mga talata tatlo hanggang talata walo. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata lima at uh, talata anim. Ganito ang ating mababasa dito muna sa verse five, no? Tagalogin ko muna po yung uh, verse five. Colossians chapter one, verse five, sabi rito, dahil umaasa kayong makakamtam ninyo ang mga inilaan para sa inyo sa langit. Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po yung uh, verses uh, five and six. Because of the hope laid up for you in heaven, it has been doing in you since the day you heard of it and understood the grace of God.
Alam mo kaibigan, dito ang paalala ni Apostol uh, Pablo sa kanyang mga tagapakinig. Sinasabi lamang niya na ang ating pag-asa at ang ating pananampalataya, ito ay hindi mo pwedeng uh, paghiwalayan. It is inseparable, ika nga, no? Sapagkat ang uh, pag-asa natin, ito ay nakasalalay sa ating pananampalataya sa ating uh, Panginoon. Magmula nung tinanggap natin si Kristo sa ating buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, ang ating pag-asa ay meron tayong langit uh, matapos ang ating pamumuhay dito sa balat ng lupa. Tayo ay umaasa sa ating Panginoon at ang pag-asang yan ay sa hinaharap. Yan ang sinasabi rito ni uh, Pablo sa kanyang mga tagapakinig sa Kolosa. Alam mo kaibigan, may kapahayagan din dito, no? Yung uh, Colossians chapter one na lang, uh, yung buong kabanata isa, kasi pinagtutuunan natin ng pansin yung verses five and six. Pero dito sinasabi ni Pablo na tayo ay matagumpay sa tatlong larangan uh, dahil sa ating Panginoon. Ano ang ating tagumpay kay Kristo sa tatlong larangan? Unang-una, sa kasalanan. Tayo ay pinatawad na ng Diyos sa ating kasalanan, sabi nga no, past, present, and future. At kung tayo ay tatalima, magiging matuwid ang ating pamumuhay at magiging mabisa ang ating patotoo. Tayo ay nagtagumpay na sa kasalanan sapagkat tayo ay pinatawad ng ating Panginoon. Tayo ay nagtagumpay na sa kamatayan, spiritual death, sapagkat uh, tinanggap natin si Kristo sa ating buhay at meron tayong buhay na walang hanggan. At tayo ang nagtagumpay sa diablo sapagkat uh, nagapi na ng ating Panginoong Diyos ang ating uh, kalaban. So we are victorious because of the Lord Jesus Christ in uh, three areas: sin, Satan, and death. Alam mo kaibigan, ang uh, gospel, no, yung mabuting balita, ito ay para sa lahat ng tao. At ito ay mabisa sa pagliligtas sa kaluluwa ng tao. Kaya nga lamang, alam ng Diyos kung sino ang uh, mananangan sa Kanya, magtitiwala at uh, pauunlakan ng Kanyang paanyaya. Alam ng Diyos kung sino ang magiging tapat, na kikilalanin siya sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. At sila lamang ang talagang maituturing na may buhay na walang hanggan. At alam mo kaibigan, pagka pinag-aaralan natin itong kabanata isa, napakaganda nitong uh, trilo- trilogy of uh, virtues, no? Yung faith, hope, and love. At ito ay patungkol sa pagtitiwala natin sa ating Panginoon, pananangan. Alam mo kaibigan, ito napakaganda, no? In-explain nito eh, yung faith, hope, and love. Ano? Sabi rito, no, faith is looking upward to God.
Love is expressed to others. And hope looks forward to the future. Napakaganda, ulitin ko po yan. Ano? Sabi rito, no? Faith is looking upward to God. Love is expressed to others, and hope looks forward to the future. Ito yung uh, isang napakagandang aral na ating uh, makukuha dito sa uh, kabanata na ating tinutunghayan. Alam mo kaibigan, hindi tayo madidisappoint. God would never disappoint uh, ang kanyang mga pinili sapagkat alam niya na tayo ay umaasa sa kanya. Hindi na tayo pababayaan, no? At uh, sabi nga rito sa kapahayagan, no, ang paliwanag ditong uh, talata natin tinutunghayan, we would reign with Christ, no, in the future sapagkat meron nga tayong buhay na walang hanggan. Alam mo kaibigan, ang mabuting balita, tinanggap natin si Kristo at ito ay isang uh, tagumpay na para sa atin. Ano? Nabanggit ko nga yung three areas wherein uh, we are victorious because of the Lord Jesus Christ. Dito, ipinapahayag lamang ni Pablo na walang kinalaman ito sa knowledge natin, sa uh, mga bagay na nalalaman natin. Ito ay may kinalaman sa kung sino ang ating kilala. At ito nga ay patungkol sa ating uh, Panginoon. Knowing Christ is knowing God, and that is salvation. Ito yung sinasabi dito sa talata na ating tinutunghayan. Alam mo kaibigan, manangan tayo sa ating Panginoon sa kanyang pangako sapagkat magkakaroon ng katuparan ang pangako ng ating uh, Panginoon. Ang ating kaligtasan, ito ay sigurado. Kaya nga lamang, ang dapat nating gawin, we need to hold on sa mga pangako ng ating Panginoon sa pangkasalukuyan, maging sa panghinaharap. At tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ito po si Pastor John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Ministry. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Amang Diyos na dakila sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat sa ministeryo ng radyo ng Far East Broadcasting Company na sa loob ng pitong dekada ay nananatiling matatag at gumagawa ng ministeryong inyong pinagkatiwala sa kanila. Ang pagkakaroon po ng partners and listeners na patuloy na tumatangkilik at sumusuporta ay patunay lamang na kayo ay nagpo-provide, kayo ay hindi nagkukulang at ang biyaya nyo ay laging sapat.
Kami po ay nagpapasalamat na sila ay nagiging daluyan ng pagpapalang pangpinansyal upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng F E B C. Kami po ay nagpupuri sa inyong dakilang pangalan, aming Ama, dahil sa kanilang pagsisikap na makibahagi sa iba't ibang gawain ng F E B C, lalo na sa pakikinig ng mga programa nito. Aming Diyos, hangad namin na sa kanilang pakikiisa sa F E B C, lalong maranasan nila ang kakaibang kagalakan na sa inyo lamang nagmumula, ang malalim na kasiyahan na sa inyo lamang makikita. Panginoon, dalangin din po namin ng patuloy na makasumpong nawa ng espiritual na kalaguan ang lahat ng partners and listeners sa tuwing sila ay nakikinig sa iba't ibang programa ng F E B C. At mula po dito, Panginoon, maging matagumpay sila sa mas maayos na pamumuhay dahil sa mga aral at salita ninyong buhay na naririnig sa radyo. Mula rin po sa pagpapalang nararanasan nila sa pakikinig sa F E B C, dalangin namin na maging hamon ito sa kanila na ibahagi naman sa iba, sa, sa iba. Nang inyong mga salita ay patuloy na naibabahagi sa sinumang mga taong kanilang nakakaharap, na lahat ng kanilang naririnig sa F E B C, na lahat ng programa ng F E B C ay kanilang naibabahagi. Dalangin din po namin, Panginoon, na sa mga negosyo man o sa trabaho man ng mga partners and listeners ay patuloy niyo po silang pagpalain. Sila'y inyong pagyamanin, hindi lamang sa pinansyal, kundi maging sa pagkakaroon ng mabuting puso. Inyo po silang pagpalain sa anumang bagay na kanilang ginagawa at maging matagumpay nawa sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesus sa anumang pinaplano, sa anumang hinahangad, sa anumang layunin sa buhay, ang lahat ng ito sa pamamagitan ng inyong tugon at pagkilos, sila po'y inyong pagpapalain. Aming Panginoon, pinagkakatila, pinagkakatiwala po namin sa inyo ang kanilang pamilya, na ang inyong pag-ibig ang siyang dumadaloy sa bawat isa. Patuloy na nararanasan ng inyong presensya sa loob ng tahanan. Pagpalain niyo po ang bawat isang miyembro ng pamilya ng kalakasan, ng kalusugan, ng kagalakan at kapayapaan, maging ng patuloy na pagtugon ninyo sa lahat ng kanilang pangailangan. Tunay nga, Panginoon, dahil sa partners and listeners ng F E B C, lalong lumalawak ang gawain at ministeryo hindi lamang sa radyo, kundi saan man panig ng Pilipinas at saan man naabot ng mundo.
Kung dumarating po ang panahon ng pagsubok sa buhay, dalangin namin na patuloy niyong patatagin ang mga partners and listeners na patuloy na maranasan nila ang inyong presensya at kalinga. Dalangin din po namin, Panginoon, na mas marami pa ang mag-commit, ang sumuporta bilang mga partners at listeners ng Ministeryo ng Far East Broadcasting Company. Maraming salamat po sa kanilang buhay. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, October nineteen, mamamagitan tayo sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, napakaganda ng pagkakataon. Kunin natin ang pribilehiyong ito. Halika, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli kami ay eh, makapamamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa aming kapwa. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming mga itatalaga. Ngunit ngayon pa lamang, O Diyos, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, ganito po ang pananalangin ng iba naming kapatiran katulad ni Aurea. Ang kanya pong pamamagitan ay para sa kanyang asawa na dalawang beses na pong na-stroke. Kagalingan ang kanyang idinudulog para sa kanyang asawa at maging para po sa kanyang anak na lalaki who is diabetic. Naway pagkaloob mo sa kanya pong mag-ama ang kagalingan na kanya pong uh, ipinamamagitan sa inyo sa mga sandaling ito. Kay Loida, healing from osteoarthritis. Ito po ang kanyang idinudulog sa inyo. Sa Nadayaw, ang kanya o si Nadayaw, ang kanya pong uh, pamamagitan ay fast healing para po kay Jason. Si Sayo naman po, namamagitan po siya para kay Apple who is a dialysis patient. Kagalingan din Panginoong Diyos ang pamamagitan ni Sayo para sa kanyang kaibigan o kamag-anak na si Apple. Si Katakis, ang kanya pong pananalangin ay mag, uh, maging stab- uh, stable na po ang kanyang blood pressure. Si Marley naman po, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po kay Malu. Kay Merly, complete healing, bagaman hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan. Kay Jai, namamagitan po siya ng kagalingan para sa kanyang buong uh, sambahayan. Kay Tinay, ang kanya pong uh, pananalangin ay kagalingan from osteoarthritis, maging kaligtasan po para sa kanyang buong pamilya. Kay Marites, ang kanya pong uh, pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang anak na may problema sa kanyang balat.
Kay Edna, siya po ay uh, depressed. Naway, Panginoon, ipagkaloob mo ang comfort sa kalagayan ni Edna na nakararanas ng uh, depression sa ano pa man pong kadahilanan. Kay Cora naman po, ang kanyang pamamagitan ay good health para po sa kanyang buong pamilya. Kay Pepot, ang kanya pong uh, pananalangin, kagalingan, siya po ay inuubo at uh, sumasakit din po ang kanyang sikmura. Kay uh, Joraine, ang kanya pong uh, pamamagitan ay continuous healing para po sa kanyang anak na lalaki. Kay uh, Beth naman po, ang kanya pong pananalangin o pamamagitan ay healing and protection para sa mga may uh, sakit niyang uh, kamag-anak. Para po kay Margarita, naway maging maayos po ang resulta ng examination ng kanyang mahal na anak na lalaki. At para po kay Helen, siya po ay may trangkaso, kagalingan, Panginoong Diyos ang kanyang idinudulog. At marami pa po sa mga pagkakataong ito ang nananalangin, dumudulog sa inyo, Panginoong Diyos, at uh, itinatalaga ang kanilang mga karaingan, kanilang mga pangangailangan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming po mga inihaing. Ngunit, ngunit ngayon pa lamang, Panginoon, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, napakaganda ng paalala ni Apostol Pablo patungkol sa spiritual uh, attainment or attainments. Alam mo kaibigan, ang sinasabi lamang ni Pablo rito, no, umaasa tayo na magkakaroon ng katuparan ang mga ipinangako ng Diyos para sa atin. Na tayo ay may buhay na walang hanggan, pagdating ng takdang panahon, makakapiling natin ang ating Panginoong Hesukristo. Alam mo kaibigan, kinakailangan lamang na manangan tayo sa ating Panginoon, patuloy tayong mamuhay ng may kabanalan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong paalala sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga paalala, maging mga aral, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.